Yan. Hello mga kapatid. Samahan niyo po ako sa ating napakabonggang-bonggang samahan ng live <laughs> ngayon. So, pag-usapan po natin ngayon kung napakaganda ba talaga ang buhay ng Amerika, di ba? So, kung may comment kayo, comment lang kayo doon. Down there. So, okay, give me 1 second. Ko na pupunta dito, ano kaya ang itsura ng Amerika? Maganda ba tayo? Kasi very known talaga ang kanta namin, Amerika na mayaman. Oo nga, mayaman talaga ang Amerika. Marami talagang mayayaman <laughs> dito. Pero alam nyo ba, pag nandito kayo sa Amerika, ang daming bills na babayaran. So, ang gagawin natin, magtrabaho tayo ng magtrabaho hanggang magtrabaho lang talaga. <laughs> Anyway, hindi ako talaga nakapaghanda ngayon sa live na ito. Sabihin ko lang sa iyo na ang ano natin, ang buhay ng Amerika is hindi madali. First, pag dumating ka dito, lalo na sa mga wala pang alam talaga na nakapunta dito sa Amerika, tips ko lang sa inyo. Ang buhay ng Amerika is hindi madali. Kailangan mong marunong kang mag-drive. Kung hindi ka nagda-drive sa Pilipinas, pagdating dito kailangan kang mag-drive. Hindi ka nagtatrabaho sa Pilipinas, pagdating dito kailangan kang magtrabaho ng trabaho. Doble. At saka marami talagang opportunity dito. Sa work ko ngayon, kami na ang humihindi sa overtime kasi grabe yung overtime. Tsaka mga tao dito mapili din sa work. So anyway, I don't blame them kasi minsan mahirap ang trabaho, maliit ang payout, so nakahanap ng mas malaki na sweldo. Pero mga kapatid, kung naghangad kang pupunta dito sa Amerika, ipaghanda mo na ang sarili mo. Naging 3 minutes na. Paghanda mo lang ang sarili mo kasi pagdating dito, iba talaga ang buhay ng Amerika kaysa Pilipinas. Whereas, kung nag-aasawa ka, nakapag-asawa ka ng mayaman, Ayan, pwede ka na hindi magtrabaho pagdating dito. Pero kung medyo okay lang ang buhay, tulungan ng asawa mo. Mag-work, mag-work ka din. Share, share. At saka, yung sa Pilipinas kasi, pag nag-aasawa ka, yung pera ng asawa mo, sa'yo yun. Sa'yo yun pupunta. Ikaw ang magmamanage. Dito, hindi. Kung ano ang pera mo, pera mo yun. Kung ang pera ng asawa mo, pera ng asawa mo. Kasi yung asawa mo naman ang nagbabayad ng bills. Ikaw din, nagbabayad ka din ng bills sa sarili mo. Minsan, ako hindi ako nagbabayad ng bills, minsanan lang kasi yung asawa ko nagbabayad ng lahat-lahat ng bills. Pero tumutulong naman talaga ako 'pag may kailangan na emergencies. Tulungan lang, tulungan lang talaga mga kapatid. So, sa susunod mga kapatid, paghandaan ko na magkaroon ako ng live kung paano ba talaga ang buhay ng Amerika. Napakaganda ba talaga ang buhay ng Amerika? Of course naman, maganda naman talaga ang buhay dito. Kaya lang, pagdating sa trabaho, stressful ka. So, kailangan mo magkaroon ng mga sidelines. Kaya sa akin, nagsa-sideline ako. Nag-sideline ako ng, nag-ano, work ako ng life insurance. Nagiging agent ako dito. Pang ano, pangdagdag ng kita. <laughs> Di ba? O sige mga kapatid, this is my first time na mag-live. So, next time I have to get ready for what the topic that we have. If you have questions, drop your message here. Kung anong klaseng topic ang gusto nyong malaman dito sa Amerika, i-share ko sa inyo. Tanong nyo lang ako kung ano, kasi para alam ko kung ano ang mas magandang topic na pag-usapan natin tungkol sa buhay ng Amerika. Alright, sino ba to yung ano? Isa lang ang ano ko, viewer. First time ko kasi nag-live. Busy kasi palagi. So it's 6 minutes already. I'm gonna get out right here now. Tingnan natin. Message nyo lang ako. Drop your message here kung ano ang gusto nyong i-topic. Itanong nyo kung ano ang specific na pamumuhay sa Amerika. Yun bang gustong-gusto nyo malaman? Basic life. Yung mga basic lang life. Yung mga topic na kailangan na kailangan talaga natin na pag-usapan at mapaghandaan mo, lalo na pag first time mo dito sa Amerika at lang first time mong lalabas sa bansa ng Pilipinas. Kasi kalabanan ng mentality ng mga tao is pag darating ka sa abroad, napakaganda ang buhay ng abroad. Kasi ang ganda naman talaga ng mga tanawin, iba sa Pilipinas. Pero Manibago ka. So, paghandaan mo 'yan. Okay? O sige, bye-bye na. Bye-bye. I'm going to study for my training exam. Bye.